Isa siya sa mga pangunahing rapper at pinakamatandang miyembro ng Filipino girl group na Bini. Ang kanyang nag-aalab na passion, walang kaparis na talento, at isang enerhiya na umaalingawngaw sa kabila ng yugto ng bawat pagtatanghal ay nagpahiwalay sa kanya sa iba. Maraming tao ang humahanga sa kanyang kagandahan, at ang ilan ay ikinukumpara siya kay Mama Mary. Naisip mo na ba kung paano nagbago ang napakagandang singer na ito, mula sa isang mahiyain babae tungo sa kumpiyansang reyna na nakikita natin ngayon? Siya si Maraiah Queen Arceta, na kilala sa pangalan na Aiah. Ipinanganak noon January twenty-seven, two thousand one sa Lapu-Lapu City, Cebu. Nag-enroll si Aiah sa Enderun Colleges sa Taguig bilang iskolar noong twenty twenty-two, kumuha ng degree sa Architecture in Interior Design and Multimedia Arts. Matapos ang pagiging isang mahiyain na babae sa buong pagkabata, si Aiah ay nakipagsapalaran sa pagmomodelo bilang isang paraan upang mapalakas ang kanyang kumpiyansa. Bago siya naging Bini Aiah, siya ang hindi natatalo na beauty queen ng Cebu. Sa loob ng tatlong taon, umangkin siya ng limang titulo, at sa kanyang korona na Miss Silka Philippines twenty eighteen, marami ang nag-isip na baka tumungo pa siya sa Binibining Pilipinas. Pero sa pageant stage unang naglakas loob si Aiah na kumanta sa publiko, na ikinagulat maging ng kanyang pamilya. Makalipas ang isang taon, bago magsimula sa kolehiyo, nakatanggap siya ng tawag mula sa isang staff ng Star Hunt, na nagtatanong kung payag ba siyang maglakbay sa Maynila para magsanay para sa isang girl group na bubuo ng kanilang talent management arm. Hindi naging madali para kay Aiah ang pagdating sa Maynila. Ang kanyang pamilya ay nasa Cebu, at siya ang huling miyembro na sumali sa grupo. Ilang buwan ang nagte-training ang iba, kaya marami pang hahabulin si Aiah. Na-intimidate daw siya kasi nagkaroon na ng bond ang miyembro at si Colet daw ang una nitong naging close dahil pareho silang Bisaya. Noong twenty twenty, napili siya bilang miyembro ng walong member girl group na Bini sa ilalim ng A B S C B N Entertainment. Ang kanyang kakaibang estilo at nakakahawang enerhiya ay mabilis na naging paborito ng kanyang tagahanga. Noong June twenty twenty-one, siya at ang kanyang mga kapwa miyembro ay opisyal na nagdebut bilang Bini, at ang malakas na presensya sa entablado ni Aiah at mga dynamic na galaw ng sayaw ay patuloy na nakakaakit sa mga manunood. Nagsimula ang grupo bilang mga humble, gumagawa sa isang masikip na budget at limitadong mga mapagkukunan. Binuo nila ang kanilang komunidad sa ibabaw ng pandemya sa pamamagitan ng pagdagsa ng mga livestream at self-made na content. Habang nakakulong ang lahat, abala sila sa mga pag-practice, pagkanta, at pagsasayaw.
Ngayon ay isang P-pop phenomenon, ang BINI ay nakakita ng isang meteoric na pagtaas sa nakaraang taon, kasunod ng tagumpay ng viral singles na Pantropiko at Cherry on Top, bukod sa iba pa. Mula sa pamimigay ng mga pampromosyong flyer sa kalye hanggang sa pagbebenta ng solong paglilibot sa loob lamang ng ilang minuto, ang kanilang tagumpay ay biglaan, ang kanilang pagsusumikap sa huli ay nagbunga. Sa una, ang mga miyembro ay hindi naniniwala sa kanilang tagumpay dahil ang lahat ay nangyari ng napakabilis, halos napakasarap sa pakiramdam na maging totoo. Ngunit nang magsimulang dumagsa ang mga tao upang makita sila at ang kanilang kanta na Pantropiko ay nagsimulang tumugtog kung saan-saan, nagsimula ang realidad para sa kanila. Gaya sa ibang miyembro, ang priority niya ay mabigyan ng magandang buhay ang pamilya nito. Hindi man niya naipapakita sa publiko, pero sigurado tayo na pinaayos o nagpagawa ito ng bahay sa Cebu o pinaplano pa lang niya, lalo na't sobrang sikat at maraming mga endorsements ngayon ng BINI. Dahil sa malayo ang kanyang mga magulang ay baka nakakuha na ito ng condominium o hindi kaya ay nangungupahan lang muna. Mayroon din siguro ito ngayon sariling sasakyan, lalo na't kailangan niya ito para sa kanyang trabaho bilang miyembro ng BINI, at marunong naman din ito magmaneho. Sa ngayon ay wala pang nabalitaan na negosyo niya. Pero malay natin na isa ito sa mga plano niya ngayon taon. Bagamat bago pa lang naging matagumpay ang kanilang grupo, ay hindi pa gaano alam ang saktong net worth nito. Ang ipinapakita dito ay isang pagtatantya batay sa data na nakalap na pinagmamay-ari ang algorithm nito sa mga social media. Upang matukoy ang tinantyang pang-araw-araw na kinikita, tinantyang buwanang kinikita nito, at tinantyang taunang kinikita niya. Isinasaalang-alang ng kalkulasyong ito ang mga salik gaya ng bilang ng subscriber at follower sa Instagram, TikTok, at YouTube, kasama ang rate ng pakikipag-ugnayan at mga bilang ng manunood. At mga iniidorso niyang brand sa kanyang Instagram, at maging sa kanilang grupo, mga konsyerto at iba pang ganap nila ay lalong nakakadagdag sa kanyang net worth na estimated six hundred thousand dollars, o thirty-five million pesos. Ang kanyang mga ganap bilang miyembro ng BINI, ang kanilang mga konsyerto, live performances, mga endorsements nila ay lalong nakakadagdag sa kanilang net worth. Ibinahagi din ni Aiah ang mga katangian ng isang lalaki na nais niyang makita sa magiging future boyfriend o partner sa buhay.
Yung hindi lang daw mabait sa kanya pero in general mabait siya sa lahat kasi daw yung puso niya ay totoong kabaitan lang yung laman. Yung tipong mga bata, matanda, parents, aso, or sino man yan ay naturally naggagravitate sa kanya kasi ang calming at peaceful ng aura niya. Ngunit sa ngayon ay wala pa raw si Aiah sa punto ng pagbo-boyfriend at nasa YOLO muna siya kung saan madalas ang pagsusolo travel. Mas napagtanto rin niya na okay naman ang buhay kahit na mag-isa lang siya sa paggawa ng bagay na gusto niya. Wala daw siyang nakikitang problema at ready raw siya sakaling tumanda siyang mag-isa at walang katuwang sa buhay. Priority rin ni Aiah sa ngayon ang kanyang grupo at trabaho kaya dito nakatuon ang kanyang buong atensyon. Sa mga maliliit na sandali na tulad nito, nararamdaman ni Aiah na talagang nagawa niya ito. Ang impluwensya at platapormang taglay nila ay hindi niya basta-basta, at sa kabila ng mga hamon, malinaw na nakatagpo ng kagalakan si Aiah sa kanyang lugar sa Bini. At habang siya ay naglalaan ng oras para sa kanyang sarili, ang parehong kasipagan ay nananatili sa kanyang kaibuturan. Sa tingin ni Aiah ay nagsisimula pa lang siya sa tagumpay. Ang pagkamahiyain ay madalas na tinitingnan bilang isang hadlang sa kumpiyansa. Gayunpaman, ginawang lakas ni Aiah ang kanyang pagkamahiyain sa pamamagitan ng pagbabago ng kanyang mindset. Sa halip na tingnan ito bilang isang kapintasan, niyakap niya ito bilang isang katangian ng personalidad na maaaring pamahalaan at madaig. At kung mayroon mang taong ipinagmamalaki sa kanya, iyon ay ang kanyang pamilya sa Cebu. Ibinahagi niya na sa kanyang huling pagbisita sa bahay, pagkababa niya sa van, tinatawag na ang kanyang pangalan ng mga matatandang kapitbahay para kumuha ng litrato kasama siya. Tiyak na ipinagmamalaki ng kanyang pamilya. Para kay Aiah, ang kanyang mga magulang at pamilya ang kanyang pinakamalaking pinagmumulan ng inspirasyon at lakas.